For today's video mga person, kung mapapansin nyo, may dala akong gulok at nandito nga ako sa munting gulayan ni Papa. Sobrang madamo na kasi, kaya naisipan ko maggamas. So yan. May pinya pa. Ayan ang aking gagamasin. Dumating nga itong isang person, tutulungan niya daw ako dahil hapon na kasi baka abutin ako dito ng gabi.
Diba? Upong social ako ngayon, <laughs> gagamas na lang.
<laughs> Para nga akong baliw dito, may hawak nga akong gulok, di naman ginagamit. Pandepense ko na lang itong gulok if in case merong ahas. Sige lang person, gamas lang ng gamas hanggang sa maubos yung damo para pwede ng pagtaniman ng ibang gulay. Kailangan din natin ng diskarte sa buhay, sa panahon kasi ngayon, mahal ng bilihin. Para kung gusto mong maggulay, meron kang pagkukuhanan na hindi mo na dapat bilhin. At seryoso din itong person, nagmamadali kasi siya dahil pahapon na. Ba't naman kasi hapon na ako naggamas, he? Ang oras nga pala mga person is alas 4 na ng hapon. Pero sa totoo lang mga person, maganda talaga maggamas ng hapon. Walang init, walang pawis. <laughs>
Fast forward.
So, yun na nga mga person, natapos din, walis-walis at mga konting mga damo-damo na lang. O diba, malinis na. So mga person, hanggang dito na lang ang aking video. Hintayin niyo po ang aking part 2. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please support my YouTube channel. God bless.